What's up guys? Paano nga ba magkaroon ng maraming views at subscribers sa YouTube? Simple lang guys.
A few moments later.
What's up guys? Paano nga ba magkaroon ng maraming views at subscribers sa YouTube? Simple lang guys. Kung gusto niyo magkaroon ng maraming views at subscriber, dapat maganda yung content ng vlog niyo. At dapat sunod-sunod yung pag-a-upload nyo ng video sa YouTube. At dapat guys is unique yung video nyo i-upload sa YouTube kung gusto nyo talaga magkaroon ng maraming views at subscribers. Dito tayo muna guys sa paano magkaroon ng maraming views at subscribe, pero unahin natin ang views. Kung pagkakaroon tayo ng maraming views guys, isa-isa rin dito yung pinaka maganda natin gawin ay hindi tayo magkakapi ng mga videos sa ibang vlogger guys, lalo na guys yung sikat ng mga vlogger. Isa rin yun guys, huwag tayo magkapi ng mga video guys sa ibang vlogger. Yun ang tinatawag na copyright claim, copyright strike guys. At guys, kung gusto mo magkaroon ng maraming subscribe, dapat may connection ka. Connection ka sa Instagram, connection ka sa Facebook, may connection ka sa Twitter, at may connection ka guys sa mga kaibigan mo sa YouTube. At dapat guys, kung may nagko-comment sa YouTube, kung may nagko-comment sa video nyo guys, dapat puntahan nyo guys yung channel nila, kung may channel nila, at magko-comment ka rin guys sa channel nila para mapuntahan ka guys. Hindi lang yung binabaliwala mo lang yung mga comment ng nagko-comment sa video mo guys. Yun guys, simple lang kaalaman natin ngayon guys, pero nakakatulong yun guys para mapaunlad natin yung ating YouTube channel kung tayo ay nagsisimula pa lang or tayo ay lumang-luma na lang sa YouTube guys. Yun na very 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 simple na kailangan natin gawin guys. Yun, at hindi tayo gagawa ng content na nudity or sexual content na yun ang pinakadelikado guys, kasi ibablock niya ni YouTube kung nag-upload ka ng ganyan na video. Ibablock niya ni YouTube. Copyright din yan. Kaya gagawin niya ni YouTube, ibablock niyan guys. <sighs> Yan po guys, kasi mabigat na po guys. Yun ang simple tricks. Yun ang simple tricks na isi-share ko sa inyo guys. Yun ang simple tricks na isi-share ko sa inyo. Sana may natutulong ako sa inyo guys. Maraming maraming salamat at keep on watching sa next vlog ko. Don't forget to subscribe. Click the notification bell for more update. Thank you.